Yan ha. Kumain ka mabuti ha.
Thank you.
Sarap yan. Ay, sandali, may customer. Excuse. Uy, Chris! Ano na?
Uy, Rocky, kamusta ka na?
Ito. Oh, okay na. Okay naman. Ano na, balita sa'yo?
Ito, okay naman. Medyo depressed kaya gusto ko kumain. Anong masarap dito?
Depressed ka? Sakto yan. Gusto mo, kain mo yan. Anong gusto mo dyan?
Kumusta na kaya si Siony? Bakit kaya hindi pa siya sumasama sa atin? Sayang tuloy.
Naku, wag mo na intindihin yon. Hindi na nung kailangan magsumba. Alam mo na, masaya na siya kay Rocky.
Ay, mga komadre.
Oh, si Siony nabuhay!
Akala ko ba ayaw mo na Zumba?
Bakit hindi na ba pwedeng magbago ng isip?
Oy!
Ang lola mo, nagpapasexy. <laughs>
Oy, yan ang nagagawa ng nai-in love.
Oy!
Oy, ah, tama na yung mga tugudog-tugudog na yan. Ah, sus!
Exercise na tayo.
Okay.
O, sige, sige.
Oh, girls and boys, are you ready? Okay, take your positions. Arms sidewards. Mag-uumpisa na tayo. Smile, energy, and music, please. Let's go. March. Okay, side. Okay. Oh, shout naman dyan. Good. Okay, change. Good. Okay, and pump. Good. Okay, two hands. Good. Pump. Hey, hey. Oh. Good. Good.
Siony.
Hi, Bogs! Ano, kumusta? Tagal na natin din nagkita.
Oh. Siony, pwede ka ba makausap?
Oo naman.
<clears throat> Aaminin ko na Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi mainggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man. Hindi magaspang.
Bogs, ano, narinig ko na yan maraming beses. Sa kasal. Oo, ha? At sige.
Sandali, sandali. Sandali lang, Siony. Hindi magaspang ang pag-uugali. Hindi makasarili. Hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawang masama. Ngunit ikinagagalak ang katotohanan.
Bogs, tama na. Pinagtitinginan na tayo ng mga tao, ha?
Siony, Siony. Pagbigyan mo na ako. Huli na to. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at mapagtiis hanggang wakas.
Bogs, tama na. Darating din ang tamang babae para sa'yo.
Oh, pare ha. Baka magbago isip mo.
Hindi, hindi na.
Sigurado yan ha.
Oy! Anong ginagawa mo dyan?
Eh, hinatid ko lang yung nanay mo eh.
Eh, di ba sinabi ko na sa'yo, layuan mo siya? Kung hindi, malilintikan ka sa akin?
Wala naman kami <laughs> ginagawa masama eh.
Kulit mo rin talaga ako! Hmm?
Pare, tama na yan.
Ha?
Hindi naman pumapalag eh.
Tigilan mo nanay ko, ha?
Tama na.
Mahiya ka sa ginagawa mo.
Tama na.
Pasensya ka na sa anak ko. Nabigla lang yun.
Okay lang yun. Paano kung pakalayo na lang kaya tayo, magpakasal tayo? Wala na silang magagawa nun.
Hindi. Ayokong umalis. Lalong magagalit ang mga anak ko. Ang gusto ko sana, maging isang pamilya tayo.
Intindihan ko naman yun eh. Sige, gagawa na lang ako ng paraan para maging legal tayo sa mga anak mo. Ako na lang bahala doon.
Ubusin niyo yan.
Oy, pare.
Pare Obet! Dami mo yatang dala.
Eh, dito muna ako. Babantayan ko muna si Mami. Alam niyo naman ang sabi sa mga magnanakaw, basta-basta na lang dumarating ng walang pasabi.
Nabanggit mo na rin lang naman ang magnanakaw. Ayan, sa likod mo.
Kapal ng mukha mo ah. Nangasar ka ba talaga?
Hindi, ito, meron nga akong dala para sa inyo.
Oh, kain na to. Oh.
Hoy, mga patay gutom.
Oo.
Ano ba akala mo, madadala mo ako dyan sa mga pare-regalo mo?
Alam ko namang hindi eh. Kaya ako pumunta dito para kausapin ka. Hindi naman ako pumunta dito para makipag-away sa iyo eh.
Oo nga naman, paring Obet. Sayang naman tong dala ni Rocky. Masarap pa naman ipangpulutan. Oh, tama na yan. Tara, umupo ka rito. Kain natin sa dito yan.
Salamat.
Oh, shot ka muna para sa yan.
Hindi, sige, kayo na lang. Salamat.
Bakit naman?
Eh, nagbagong buhay na ako eh. Nangako kay Siony na magbabagong buhay na ako para maalagaan ko siya. Kailangan alagaan ko rin sarili ko para magawa ko yun.
Eh, total, nabanggit mo na rin yan. Ikaw ba, tol, seryoso talaga kay Aling Siony? Para naman makumbinsi mo si paring Obet sa'yo.
Obet, alam ko naman mahirap tanggapin eh. Pero sana lang, huwag ka naman makinig sa mga sabi-sabi ng ibang tao dyan. Eh, alam ko namang hindi ordinaryo yung relasyon namin eh. Pero tanggap na namin yun. Mahal namin ang isa't isa. Malinis ang hangarin ko sa nanay mo. Sana lang matanggap mo rin ako para sa kanya. Pwede ba?
Kakalokohan na tayo dito eh. Iba na lang ang lokohin mo ha, wag nanay ko.
Pare, saan punta? Amo. Dito, sagot kita. Oh, inom tayo.
Tayo na lang.
Tirahin yung chicharon. Mahal yan. Talaga si paring Obet, oh. Masyadong mainit ang ulo, ayaw magpatawad.
Oo.
Grabe. Eh kung ako yan, sa tindi ng seryoso nito, eh mahal naman yata niya yung nanay niya. Di ba? Tama ba ako? Oo, tama pala ako eh. Ubusin niyo yung pulutan ko. Mahal ang bill ko dyan eh.
Tagay pa, tagay pa.
Obet, sandali.
Oh, Mang Bogs. Eh, wag mo sabihin, pati ikaw, poporma ka rin kay Mami. Alam mo, hindi ko nahalata, ha.
Hindi, Obet. Ikaw talaga gusto ko makita. Kasi nabalitaan ko ang ginawa mong pambubugbog kay Rocky.
Salamat nga siya, suntok lang inabot niya sa akin.
Alam kong wala akong lugar para pagsabihan ka. At lalong wala akong lugar para kampihan si Rocky. Pero sinisiguro ko sa'yo, maganda maidudulot ni Rocky sa nanay mo.
Anong pinagsasabi niyo?
Hindi mo ba napapansin? Matagal na nagdadalamhati ang nanay mo. Simula nang mamatay ang tatay mo. Mas lalo siya nalungkot na mapilitang mahiwalay siya sa inyong magkakapatid. Pero nagbago ang lahat. Simula na makilala niya si Rocky. Mas masaya siya ngayon kumpara noon. Ayaw ba maging masaya nanay mo?